Yun daw hong liderato ng Senado, yung kasalukuyan at nagdaang chairman ng Senate Committee on Accounts, dapat daw na mag-uusap hinggil yan sa isyu ng bagong gusali ng uh, Senado. May nakuhang report po dito si Bombo J C Galvez.
Dapat nag-uusap daw ang liderato ng Senado at chairman ngayon at noon ng Senate Committee on Accounts hinggil sa issue ng pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado sa Taguig City. Itong sinabi ni Senadora Loren Legarda sa pulong balitaan kung saan ang pagrepaso sa implementasyon sa New Senate Building ay karapat-dapat lamang dahil bago ang mga nanunungkulan. Ayon kay Legarda, mahalaga ang pagrepaso at magagawa lamang ito kung may malinaw na pag-uusap sa pagitan ng mga dati at kasalukuyang liderato, lalo't magkakaiba ang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na ihinto muna ang pagpapatayo ng New Senate Building. Sa sinabi naman ni Senate Committee on Accounts Chairman Alan Peter Cayetano na ituloy ang pagpapagawa ng naturang gusali. Kung ayaw naman mag-usap ng mga lider ng Senado, kahit man lang anya ibahagi ang mga dokumento nang sa gayon ay maaral ito. Samantala, hindi rin naman naniniwala si Legarda na hindi magiging bukas si Senadora Nancy Binay na dating chairman ng Committee on Accounts na makipag-usap kay Escudero at Cayetano. Dito makikita niya ang pagbabago sa alokasyon ng pondo, disenyo ng gusali gayon din ang ebolusyon ng gastos.
Perhaps how it started from the beginning, from the leadership of Senate President Sotto and the chairmanship of former Senator um, Ping Lacson to Senate President Migz Zubiri and Chair Nancy Binay, Senator Binay, which was just a year, one point five years, and then the present leadership. So it would be good to see uh, how much was the budget allocated, because the Senate unanimously voted in favor of a new building. So we don't also want it to be a white elephant. At the same time, we do not want to overspend. So see all the documents, and the three leaderships with accounts should discuss it and see what is feasible considering the budget constraints, and so that there's no wastage, wastage in the new building or even wastage in continued rental in the G S I S building, which you see is not the best building to work in, including the media.
Kung maalala, iniutos ni Escudero ang pagsuspinde sa pagtatayo ng bagong gusali ng Senado dahil sa paglobo ng pondo nito. Sinabi ni Escudero na nagulat siya nang malaman ang tungkol sa twenty-three billion pesos na alokasyon para sa pagtatayo ng bagong gusali ng Senado na anya ay na-bid out lamang sa halagang eight point nine billion pesos. Sa kabila ng mga ulat ng pagpapatigil, nanindigan si Cayetano na dapat magpatuloy ang konstruksyon ng New Senate Building habang ito'y nire-repaso. Anya, ang third phase lamang na hindi pa nasisimula ng may posibilidad na maantala. Gayunpaman, Iginiit ni Cayetano na walang dahilan para maghaka-haka ang publiko at tiniyak na ang kanyang komite kasamang isang high-level coordination team ay magpapatuloy sa independent na pagsusuri ng proyekto. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!